Taguig. Nandun po ating kapatid na Bong Bodenia. Kapatid na Bong.
Ito po ang unang magtatanong po sa atin, si kapatid na Jerson Albea, isang born again. Sige po, kapatid na Jerson.
Ah, itatanong ko lang po sana kung no, ah, bakit po pagka nagpipray tapos pag pinapatungan po ng kamay yung, yung tao is ano, ah, uh, nahihimatay siya o kaya natutumba. Tsaka yung magsasalita po sila sa iba't ibang salitang wika.
Eh, sa demonyo kasi yung gumagawa nun eh. Kaya natutumba eh. Alam mo kasi kung yun eh sa kapangyarihan ng Diyos, hindi ka matutumba. Ang Espiritu ng Diyos, nagpapalakas yun. Nagpapalakas sa tao. Ang Espiritu ng Diyos tumutulong sa kahinaan ng tao. Basahin natin ang eight twenty-six ng Roma.
At gayon din naman ang Espiritu ay tumutulong sa ating kahinaan.
Espiritu tumutulong sa kahinaan. Pakibasa mo yung twenty-six forty-one, kapatid na Daniel, sa Mateo.
Kayo'y mangagpuyat at magsipanalangin upang huwag kayong magsipasok sa tukso. Ang espiritu sa katotohanan ay nakahanda, datapwat mahina ang laman.
Hina ang laman pero nakahanda ang Espiritu para tumulong at palakasin ang laman. Kaya pag ang Espiritu ng Diyos ang sumasa tao, hindi ka matutumba. Hindi ka matutumba. Pag may Espiritu ka ng Diyos, lalakas ka. Ano? Ang katunayang nakapagpapalakas ang Espiritu ng Diyos, sa hula ni Propeta Isaias, pakinggan ninyo ang sinasabi sa Isaias, Kapitulo forty, versikulo thirty-one.
Ngunit silang nangaghihintay sa Panginoon ay mangagbabagong lakas. Sila'y paiilanglang na may mga pakpak na parang mga agila. Sila'y magsisitakbo at hindi mga papagod. Sila'y magsisilakad at hindi manganghihina.
Pagka ang Espiritu ng Diyos ang sumasa tao, nagbibigay ito ng lakas, kapatid. Pero pagka ang isang tao, pinatungan mo ng kamay, natutumba, tapos eh, nanginginig, eh, espiritu ng demonyo yon. Pakinggan mo ha, sa isang talata ng Marcos, ganito ang ating mababasa sa nine disisiyete.
At isa sa karamihan ay sumagot sa kanya, Guro, dinala ko sa iyo ang aking anak na lalaki na may isang espiritong pipi. At saan man siya dalihan nito, ay ibinubuwal siya, at nagbububula ang kanyang bibig, at nagngangalit ang mga ngipin, at unti-unting natutuyo. At sinabi ko sa iyong mga alagad na siya'y palabasin, at hindi nila magawa.
Ayon, yung espiritu ng demonyong nandun sa anak ng babae, pagka nagtatrabaho yung espiritu ng demonyo, ibinubuwal yung bata, nagbubula ang bibig, nagngangalit ang ipin. Ayon, yun ang nakikita mo dyan sa mga sinasabi mo eh, kapatid.
Ah, nabubuwal, nanginginig. Pag espiritu ng demonyo. Kaya huwag ka maniwala <laughs> dun sa mga tapos eh, ah, magsasalita pa ng kung ano-ano ka. Mga inimbento lang nila. Puro, puro arte. Ah, kunyari, eh, meron daw silang espiritu ng Diyos, kaya sila nanginginig at natutumba. Ang espiritu ng Diyos nagpapalakas. Yung mga apostol, nung magsalita ng wika, nagsalita sila, naiintindihan ng mga tao. Basahin natin ang Gawa dos, versikulo sais.
At nang marinig ang ugong na ito ay nangagkatipon ang karamihan at nangamaang, sapagkat sa kanila'y narinig ng bawat isa na sinasalita ang kanyang sariling wika. At silang lahat ay nangagtaka at nagsipanggilalas na nangagsasabi, "Narito, hindi baga mga Galileong lahat ang mga nagsisipagsalitang ito? At bakit nga naririnig ng bawat isa sa atin ang ating sariling wikang kinamulatan? Tayo mga Parto at mga Medo at mga Elamita at ang nangananahan sa Mesopotamia, sa Judea at sa Capadocia, sa Ponto at sa Asia, sa Frigia at Pamphylia, sa Ehipto at sa mga sakop ng Libya na karatig ng Sirene, at mga nakikipamayang galing sa Roma, mga Hudyo at gayon din ang mga naging Hudyo, mga Cretense at mga Arabe, ay nangaririnig nating nagsisipagsalita sila sa ating mga wika ng mga makapangyarihang gawa ng Diyos."
Nung ang mga apostol, sapian ng Espiritu Santo, nagsalita sila ng iba't ibang wika. Anong wika sinabi nila? Naintindihan ng mga gumagamit ng wika na yon. Di ba ika itong mga nagsasalitang ito, mga Galileo? So dapat ang salita nila, Galileo rin. Eh ba't ika naririnig natin sa ating sariling wika? Tayong taga-Parto, Medo, taga-Mesopotamia, taga-Judea, taga-Capadocia, taga-Asia, taga-Libya, taga-Sirene, sa mga Hudyo. Naririnig natin ika sa ating sariling wikang kinamulatan. So naintindihan ng kinauukulan yung kanilang wika na sinasabi nitong mga nagsasalita ng iba't ibang wika ng mga apostol. Aba, ito naman ngayon mga nagsasalitang ito, walang makaintindi. Kahit ipis nga, hindi maintindihan yung pinagsasabi. Hopya, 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 hopya. Pinag-uulit-ulit lang eh. Iniimbento lang. Naku po, huwag niyong aksayahin ang panahon niyo. Hindi totoo ginagawa niyan. Ang totoo, kung ibabatay mo sa Biblia, magsasalita ka, walang makakaintindi, dapat tumahimik ka na lang. Kailangan, may, pag nagsasalita, walang makaintindi, may mag-i-interpret. Pag walang mag-i-interpret, tumahimik ka. Pakinggan nyo sa fourteen twenty-seven ng unang Korinto.
Kung nagsasalita ang sino man ng wika, maging dalawa o huwag higit sa tatlo at sunod-sunod at ang isa'y magpaliwanag. Datapwat kung walang tagapagpaliwanag, ay tumahimik siya sa iglesia at siya'y magsalita sa kanyang sarili at sa Diyos.
O kita mo, de tahimik ka lang kung walang magpapaliwanag doon sa sinasabi mo. Parang halimbawa, ano kapatid, ganyan. Tagalog kayo lahat dyan. Bawal na kung walang interpreter, bawal akong magsalita ng ibang wika. Halimbawa, sinabi ko, ano, eh kayo puro kayo Tagalog dyan. Nagsalita ako ngayon sa Spanish. Ah, por tanto, mirad por vosotros y por todo el rebaño en que el Espíritu Santo os ha puesto por obispos para apacentar la iglesia del Señor, la cual gano por su sangre. Eh kung wala naman magpapaliwanag, sinasabi ko sa English, eh, itigil ko na lang, wag na akong kumibo kasi wala namang makakaintindi. Pero kung may makakaintindi, pwedeng magpaliwanag sa iba, pwede akong magsalita ng wika. Halimbawa, sa Ilocano, eh, puro kayo Ilocano, magsasalita naman ako ng Chinese, maintindihan nyo ba? Pero pwede ako magsalita ng Chinese kung may magpapaliwanag. Kung wala, tumahimik na lang ako, kahit marunong ako mag-Chinese. Kasi magyayabang ka lang eh. Eh, ba't naman Pilipino kakausapin mo eh, mag-i-English ka pa. Kaya lang naman ako nag-i-English ngayon, kasi marami akong nakikinig na English naman ang salita nila. Pero kung walang makakaintindi, ba't ka pa magsasalita ng ibang wika? Yung pagsasalita ng wika, kaloob yun, kapatid, para maintindihan ng tao yung salita ng Diyos. Kaya apostol, nung tulungan ng Espiritu Santo, bagaman sila yung mga Galileo, nung magsalita sila, naintindihan ng mga Parto, Medo, taga-Mesopotamia, taga-Asia, taga-Capadocia, taga-Judea, naintindihan yung sinasabi nila. Eh, itong mga pastor ngayon, eh, walang makaintindi kahit sino. Yun ang sagot ko sa tanong mo, kapatid.
Salamat po, Brother Eli.
Huwag mong pansinin yung mga yan, panluloko lang yan sa kapwa. Puro arte lang yan. Kunyari eh, meron silang espiritu kaya sila nagsasalita ng wi. Eh, hindi naman wika pinagsasabi nun. Kung ano-ano lang na inimbento, ah, salama, salama, salama. Eh, pwede rin naman ako rin eh. Eh, lalo na sa dami na nanarating kong bansa, eh, pwede ako magdadaldal ng kung ano-ano eh. Pero hindi kailangan yun, lalo na Pilipino kausap mo, Tagalogin mo. Yun ang pinakamaganda.
Okay po, maraming salamat po.